Good day guys. Ito tayo ngayon. First time natin gagamitin itong ating tracer. Ayan siya guys.
Guys, marami pa tayong susunod na tetriserin doon sa banda doon, na nag-harvest na doon sa banda doon. Yung may palawit doon, nag-harvest na sila. Pagkatapos natin nito, lilipat natin ang thresher doon. Nag-harvest na doon. Guys, pinalitan natin ng belt ngayon na ng ating thresher. Ngayon, ang naging resulta, mas malayo yung tapon ng ano, ng uhot. Kasi kanina guys, ang ating belt, ang higpit, napakahigpit. Ngayon, ayan, malayo na rin yung tapon ng ano, ng uhot. Ayan. Malayo na rin. Na yung nauna natin guys, dito lang tumatapon ay may nakaumbok ngayon. Ngayon, ang layo na. Malayo na siya. Ayun guys, oh. Oh. Nasa belt ang diferensya niya. Kasi bago ito guys, ang ating thresher. Bagong-bago. Ngayon lang ang paggamit nito. Ayan. Ayun ang may-ari ng palayan, si Nelson. Ito, kapitbahay ni Nelson. Baka siya rin ang magiging operator natin sa ano, sa ating pump boat. Si Mark. Yun. At ito naman ang isusunod nating rorotorin guys. Magandang ano dito, ang taas oh.
Ang taas. Ang taas ng pagkakanaganda ng uhay guys, oh. Oh. Maganda. Ang taas. Ganda ng pagkakaano nila dito. Taas, halos sa 1 meter ang ano, ang tayo niya. Ang haba ng uhay. Yan guys. Bukas, dahil tayo ang magti-tracer nito, tayo ang nag-rotor, tayo din ang magti-tracer. Kasama guys yung nandoon. Anuhin natin, tatanungin kung anong abono at kung ano ang linagay niyang mga fertilizer para malaman natin kung ano ang in-apply niya dito. Bakit magandang ganito. Guys, na tumigil tayo pansamantala pero ito na ang na-tracer natin. Meron na tayong doseng sako. Ayan na guys, tapos na kami kay Sir Andrew na naubos na namin tracer ang kanyang palay. At good news, malaki ang inani niya ngayon. At tingnan niyo guys, kukunti lang ang kanyang ipa. Matinggas ang humay niya. Tapos may next pa ulit tayo na iti-tracer. Yan. At actually, hindi natin ni-rotor. Kaya lang, ang tracer daw nung nag-rotor sa kanila ay sira. Kaya tayo ngayon ang magti-tracer. Yan. So guys, na area na ito kay Sir Nelson ulit ito. Tingnan niyo guys, ang haba ng uhay. At ito guys ay nasa tabing daan. Tingnan niyo guys, ang ganda ng ano, tubo, ang taas. Halos hindi sila makita dahil mataas ang tayo ng ano, ng palay. Actually guys, itong palay na ito ay galing sa DA. At itong palay ay RC-480. Maturity 107 days. Ayan. Ang tataas guys, ang taas. Magmula dito hanggang dun sa may bahay dun ang kay Sir. Bali, ito na ang pinakadulo ng kanilang aanihin.
Ayan, konti na lang guys. Ang taas niyan. Ang uhay niya talagang mahigit isang dangkal. Ayan. At ang ating operator ng thresher, ayan mga gwapo, ito si Umay, ito si Giselle. Sila ang operator natin ng rotor at ng ating thresher. At yung naglalakad na yon, si Madam, siya ang may nag-cultivate ng asawa ng nag-cultivate ng ating inaani. Tabako. Okay guys, hanggang dito na lang ang aking pagbibideo sa araw na ito tungkol sa ating ginagawang pagtitracer sa ating mga narotor dito sa Balos, sa bayan ng Basay, Negros Oriental. Marami pa tayong susunod dun guys. Yung ating palang na tracer, diniretso na sa Rosera para maibilad na. Sinasamantala kasi natin guys ang init ng panahon kasi kung minsan puro ulan lang dito. Kaya habang umaaraw, nagpa-harvest na sila kasi baka ma-overripe na itong ating palay at maraming malaglag na. Ayan guys. Ito guys, hinahabol din nila yung init ng panahon na makapag bilad na sila ng kanilang palay. Palay ng customer. Ito, Rosera ito guys.
Kaya yung mga walang bilaran, pwede kayong pumunta sa may gilingan ng palay para ipabilad ang inyong mga palay kung wala kayong areang pagbibilaran. Mura lang naman guys ang pagbibilad ng palay.